Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Mindoro Today. Sa tungkol ito sa pahayag ni Congressman Umali ng 2nd District ng Oriental Mindoro. Ipinagtanggol niya si 1st District Congressman Panaligan sa mga bumabatikos sa kanya sa flood control projects. <laughs> Target daw ng demolition job si Congressman Arnan Panaligan. Okay, ito. <coughs> Pahayag ni Congressman Alfonso Umali. Ginawa na lahat. Bakit? Ano meron dito? Aba, si Arnan na dati na nating kasama sa pagtatanggol sa kalikasan, tinitira ngayon. Kawawa naman ang tino-tino nito. O matino daw si Congressman Panaligan. Nakalaban ko ito mismo, pero hindi kami nag-away. Pinabulaanan din niya, ito si Congressman Umali, pinabulaanan din niya ang mga aligasyong may ghost projects sa Naujan, particular sa Barangay Apitong. Ayon kay Umali, totoo ang mga proyektong tinutukoy at hindi ito peke. Ang nakakuha noon si Mayor Joel Teves at ang totoo ay nagawa ang mga proyekto, kaya huwag kayong maniwala. Oh, <laughs> so ito ang pahayag ni Congressman Umali. Sa huli, naging emosyonal si Umali sa kalagayan ng Mindoro. Kaya ako nalulungkot talaga, kawawa ang mga Mindoro. Maawa tayo sa Mindoreño. Hindi na tama ito. Pagtulungan natin, tulungan natin si Arnan. Huwag tayong pumayag na magkasira para lang siraan siya. So, ang punto dito ni Congressman Umali is sinisiraan lang daw talaga si <laughs> Congressman Arnan Panaligan. So, sino ang sumisira? Ibig bang sabihin si Senator Lacson? <laughs> Ano naman ang kinalaman ni Senator Lacson kay Congressman Panaligan? Di man sila magkaaway sa politika. So, ito, it's a battle of public court, nasa court of public opinion na tayo. Kasi, <clears throat> after yung expose ni Senator Lacson, oh, nauna pala yung ano, nauna si Governor Dolor. <laughs> Yung galit na galit siya na ayaw siyang papasukin doon sa flood control site. In-inspect niya ng mga palpak. Ayo. So yun, na naging sentro ng usap-usapan yung First District Oriental Mindoro, Naujan. Kasi halos walang bakal, wala talagang sobrang pagkapalpak ang mga flood control project sa Naujan. So, dahil distrito ito ni Congressman Panaligan, yun na. <laughs> Dumipinsa na siya na wala akong kinalaman dyan. Hanggang nag-privilege speech si Senator Lacson, sentro na naman ang distrito ni Congressman Panaligan. And luckily, walang masyado, wala pang na-expose sa second district sa area ni Congressman Umali. Kaya puros Panaligan ang birada. So, todo deny si Congressman Panaligan na hindi ako nagsingit, wala akong kinalaman dyan, DPWH lang yan. So, itinuturo niya ang DPWH. Ang DPWH naman, hindi kami niyan. <laughs> Ano na sila, nagtuturo na. Hindi kami ang nagsingit, wala kaming pakialam sa BICAM. So, sino ngayon ang nagsingit sa <laughs> mga pundong kini-question na nagamit ng pundo, kaya lang questionable yung pag ano sa project. And ito, kakatuwa naman at sinuportahan siya ni Congressman Umali. So, ako, kilala kong silang dalawa dahil na-assign nga ako sa Mindoro for halos 4 years. Eh, mababait naman itong mga <laughs> opisyalis na ito. <laughs> Kaya nga sabi ni Congressman Umali is matino si Arnan, sabi niya. At nung nandun ako, talaga naman personal observation ko, matino. Mayor pa siya ng Calapan noon, eh, napaka-humble, very accommodating. Maganda ang serbisyo niya noon as mayor ng Calapan. So, ito na, malalaman natin ang katotohanan, sino ang nagsasabi ng totoo. And ako, naniniwala ako kay Senator Lacson. May credibility na si Senator Lacson na hindi siya basta-basta mag-expose kung wala siyang ebidensya. So, mayroon talagang mga ghost projects dyan. Meron talagang mga palpak na projects sa Oriental Mindoro. At ito, magkakaalaman na sino ang mga salarin. Oh, ang DPWH secretary, na-interview siya ng TV5. Sabi niya, hindi totoo yung aligasyon ni Senator Lacson na may ghost project sa Naujan, sa Barangay Apitong.
Fake news yun. May report na kami na meron talagang project. Tingnan natin. Kaya magpasalamat tayo at mayroong Blue Ribbon Committee na nasimulan na. I don't know kailan ang next na hearing. Dito na, mas grabe nang malalaman natin katotohanan sa next hearing. Kasi yung first hearing, parang initial pa lang, nag-gather sila ng ano. Malalaman na, sana may maparusahan, sana may makasuhan at makulong. Out of this Blue Ribbon Committee hearing. So ngayon, nagsisimula na rin ang House, kaya lang my own opinion lang ito, wala na akong asahan sa House. Okay? Sa presidente naman, parang may ginagawa ng investigasyon, kaya lang parang hindi klaro kung papaano ang move ng presidente kasi sabi niya may kakasuhan siya eh. Kakasuhan siya ng economic sabotage. So ibig sabihin, nag-iimbestiga na sila. Sana matino yung investigasyon na walang ano, sinabi pa nga niya, kahit kaibigan ko yan, kahit kampi, malapit sa akin, pasensya na lang, kasuhan ko kayo, mas malapit ang puso ko sa taong bayan kaysa sa inyo. Sabi niya yung mga alyado niya. Sana totoo. So hintayin natin. Bigyan natin ng pagkakataon ang Pangulong Marcos Jr. na patunayan na seryoso siya sa bagay na ito. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil <clears throat> ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Naa na ko sa area sa kape ni Ades. So mag-abono karon siya. So kining iyang tanom nga kape 200. So magdugang pa ni siya. Ani ang iyang asawa ang naga-abono.
Abono kay
So tunga gyud ni ka kutsara.
Tunga.
Duha ka bangag. So urea og complete. So mao na ni ang itsura sa kape ni Ades nga isa pa ka bulan. So tambok. Ug karon human sa pag-abono ni Emily, so gitabangan siya sa iyang igsuon. So gina-sprayhan na pod og karate og Romix.
Yan na di pa.
O gawa sa pagpananom ilang Emily sa kape, mao pod ni ang ilang lakatan. So mao ni sila ang nagtanom og lakatan nga pinakaulahi na. So mao na ni ang ilang tanom nga lakatan.
Salamat sa Ginoo nga gisuportaran gid mi sa nagsiport sa nagatag nga sa amo nga kape. Kanang kuan, pasalamat mi sa Ginoo nga nakapananom na gid mig kape. Unya mawas nami sa kalisod, unya malos pa among eskwela ani. Magamit nila ang pag kuan pagharbis namo aning kuan kape. Pasalamat ko sa Ginoo ug sa nagatag sa nagsuportar aning kape. Dagan salamat sa Ginoo ug sa nagsuportar.
Daghang salamat kaayo.
Salamat kaayo. Dagan salamat.